So guys, <laughs> ang sama ng panahon. It's raining. Lakas pa naman.
I know it's windy, it's hard. Okay, give each other a kiss.
Wala na yan, wala na yan.
So hello Sagayap Fam Squad! Isang maulan na araw sa inyong lahat. Ngayon pala ay pupunta kami sa Lethbridge para mag-cover ng wedding. Kasama na nga rin ng mga kids at si Mami Aima. Habang nasa wedding event ako ay sila naman nasa room lang. Hindi nga makalabas at makagala at dahil tuloy-tuloy ang buhos ng ulan.
<clears throat> So guys, good morning. Nandito ako ngayon sa uh, Lethbridge para mag uh, cover ng wedding. And yung ulan is tuloy-tuloy simula kahapon. Dumating kami kahapon and nandito na kami, nandito ako ngayon sa venue ng preparation ng bride. Uh, ito yung venue ng prep getting ready niya. So, hindi ko alam kung bahay ba to or narentahang Airbnb.
Pagpasok ko nga ay nagulat ako dahil sobrang laki ng bahay. Parang ang worth billion na ang katumbas ng price nito kapag sa Calgary. Tinanong ko nga yung bride at sinabi niya sa bahay nga ng mother niya. Nag-start na nga rin ako magkuha ng mga details like wedding dress, mga rings, shoes at iba pa. At ang first look ng lolo niya na ninety-one years old.
Come give me a hug.
Walk up there.
Come give me a hug, yes.
Yay! Hey, look nice. You look nice. Good, good.
At pagkatapos nga sa bahay nila ay dumiretso na kami sa ceremony. Dito lang sa Lethbridge Entertainment Expo na five minutes driving lang kasi maliit lang naman ang Lethbridge. Kapag sa wedding nga ay dapat mabilis ka kasi dapat yung mga important shots ay makuha mo rin. Request kasi ng bride na importante sa kanya ang lolo niya at yung dog na magwo-walk. After the ceremony nga ay dumiretso na kami dito sa may Nikayuko Japanese Garden. Kung di lang umuulan ay maganda talaga mag-shoot dito. Bukod pa nga sa walang tigil ang ulan ay ang lakas pa talaga ng hangin at malamig pa.
So guys, <laughs> ang sama ng panahon. It's raining. Nandito kami ngayon sa Japanese Garden. Oh my God! Lakas pa ng hangin.
We're just gonna leave you here.
Lakas pa naman.
I know it's windy, it's hard. Okay, give each other a kiss. If you can kiss. There we go, that's perfect. Okay, you
Sobrang basang-basa na talaga si bride. Kaya nga sabi ko na lang sa kanya, this will be your unforgettable wedding day. Kahit nga yung medyas at sapatos ko ay basang-basa rin. Pati nga yung camera ng photographer ay hindi na rin nakaligtas. First time ko nga mag-cover ng ganitong tuloy-tuloy ang ulan. Kahit nga si bride ay tinanggal na yung payong at hinayaan niya na lang na mabasa siya.
So guys, alis na kami. Arigato gozaimasu. Thank you for visiting Nikayuko Japanese Garden. Peace.
The next day.
Kinaumagahan nga eh bago kami bumalik ng Calgary ay pumunta muna kami dito sa may Japanese Garden. Gusto nga ng mga bata mag-swimming dito sa may Henderson Pool pero close kasi sila.
Kaya sa Lethbridge. Medyo maganda na ang weather. Kahapon kasi napakalakas ng ulan and continuous.
The last time na nagpunta nga kami dito was twenty nineteen pa. Wala pa nga si Luis nun. Sakto nga ang punta namin ay di gaano maraming tao. Kaya nga ang sarap picture ng mga view.
Ah, water. It's
It's a
Ewan ko sa'yo, Liam.
water.
no. It's not. It's not a water or water. It's a river.
It's a water.
Luis. Wow! Hi, Luis! <laughs>
Halos walang pinagbago nga simula nung huling punta namin dito.
After
After nga namin dito ay diretso uwi na kami ng Calgary. Baka nga maabutan pa kami ng ulan sa daan.
Calgary.
Medyo nga madilim-dilim na rin ang ulap. Pero syempre bago kami umuwi ay nag-TikTok muna kami. Sayang naman kasi ang ganda ng background, di ba? So paano guys, dito na lang. See you sa susunod nating vlogs. Basta tandaan, Sagayap Squad, solid tayo. Bago nga pala kami lumabas ay nakakuha kami ng free drinks dito.
No lyrics here, just let it flow. Soft piano leads where thoughts will go, go. Strings will hum like a gentle breeze.